Napaka premium naman yung quality niyan guys. Yan oh. May umbok siya dito oh. Napakaganda nung nakakuha kong ano. Yan oh, napakaganda. As in bumagay talaga siya eh. So maganda yung quality guys ng uh, upuan. Yan oh. Umbok na umbok talaga, salong-salo yung ano mo dito. Dito na tayo sa may Manaoag Church. So shortcut lang to. Dinana, dinaraanan natin papuntang ano na to, San Jacinto. Ano, may ilog pala dito. So ito guys, yung papuntang Manaoag Church. Yan, yan, papasok na yan. Manaoag Church na yan, papasok dyan. Pero dito tayo, dito yung way natin eh, paloob. Ayan guys, yung Manaoag Church. Ang ganda ng ano nila dito, Christmas ano nila, decoration. Ang ganda. Oh, yan mismo guys. Oh, yan nga, pag ganun. Ang init sobra. Time check, alas onse na guys, napakainit. Leisure Coast. Ha? Pasok tayo dito. Nagpunta na kami dito guys nung nakaraan, so hindi ko lang na i-vlog. Sa, sa dulo. Yung mga naglalaro dun. Alright. Parking area. Dito, dito na. Dito na tayo. Ay, dito na tayo guys. Alright guys, so uh, ngayong araw ay may lakad ulit tayo, no? So dito na tayo mag-i-intro sa bahay. So bali pupunta ako ngayon ng Binalonan, tapos uh, dediretso kami ng Dagupan. Then uh, share ko sa inyo yung ating racing seat na ginawa. So nabanggit ko yun sa uh, last na vlog natin. So ipapakita ko sa inyo mamaya. So ayan, naka-ready na ako, gagayak na tayo. So ganun lang guys, no? So bali ganito lang naman yung mga content natin ngayon. So sinasabay ko na lang sa mga lakad ko yung pagbablog. So samahan nyo muna ako ngayong araw guys, dahil pupunta tayo doon sa Binalonan. So uh, sasamahan ko lang yung misis ko kasi may may lakad siya ngayon. So tara na. So mamaya papakita ko na lang sa inyo yung motor para suspense naman. So ayan siya. Oh. Alright, yun. Yun yung gagamitin natin. So uh, gagayak na tayo. So tara na. Let's go.
So yun guys, so medyo mahaba yung biyahe natin, no. So nasa uh, punta tayo ng Binalonan, then didiretso tayo ng Dagupan. So sa may uh, sa may Tondaligan guys. Kasi yun yung pupuntahan namin. So samahan nyo muna ako. Papakita ko na lang sa inyo mamaya yung racing seat na ginawa natin. So pakita ko dito. Kasi D I Y lang to guys yung racing seat na ginawa natin. Tara na. Dahil alas diyes yung usapan namin. Anong oras na ba? O nine twelve na. So doon na lang natin ituloy yung vlog. Let's go.
A few moments later.
Alright guys, so nagpakarga lang tayo saglit ng gasolina. So ang daming pila dito sa gasolinahan. Uh, so tara na. Let's go. Traffic pa dito. Okay lang yan kasi medyo malayo yung biyahe natin ngayon. So mula Binalonan hanggang dito guys, hindi ko alam kung ilang kilometers. So buti na lang ay at kondisyon yung motor. So nakapag-change oil naman tayo last week. So bagong bago pa yung oil niyan. So nag-check din ako kanina ng mga gulong. Lahat para walang maging aberya. Kasi balikan yung biyahe natin. So sa ganitong ano na lang guys, paraan tayo nakakapag-ride, no? Kasi nga wala tayong time para mag-ride sa malayo. <clears throat> So may niluluto kaming ride kaso hindi naman matuloy-tuloy. Yung Dingalan sana. So yan guys, uh, bali, balik tayo dun sa racing seat na pinag-uusapan natin kanina. So napaka-komportable niya ngayon. So pakiramdam ko na ano, talagang salong-salo yung harap ng ano ko. Dito sa may harapan, hindi tayo uusog na ganun. So maganda rin naman yung gamit kong flat seat nung nakaraan. So urig, urig naman na flat seat yon. So hindi rin naman gaano kasakit sa puwet. Pero iba pa rin talaga pag makapal yung foam ng upuan. Lalo't mahilig tayo sa long ride. So advantage yon. So pakita ko na lang sa inyo mamaya guys pag nasa part na tayo ng Binalonan. So hindi na tayo makakapag video-video dito kasi matraffic na tong dadaanan natin. So hindi ko alam kung makakapunta tayo ng uh, Tondaligan mamaya. So try natin dumaan dun sa may ano. So depende sa kasama ko kung gusto niya. So bali susunduin muna natin siya sa may Binalonan. So yung aking misis pala sunduin natin sa may Binalonan. Then sa ta- saka tayo pupunta ng Dagupan. So tara na, let's go. Kita-kits na lang ulit tayo doon. Update ko kayo mamaya. Okay guys, so andito na tayo sa part ng uh, Binalonan. So malapit na tayo dun sa pupuntahan natin na una. Then didiretso tayo ng Dagupan. So hanap lang tayo naman pwede nating hintuan dito. So yan guys, uh, uh, mabalik, mabalik tayo dun sa may usapan natin kanina dito sa may racing seat natin, no. So napaka-komportable nga naman. Talagang salong-salo yung kinabukasan mo dito eh. So hanap tayo ng pwesto. Siguro dito na lang. Pahinga muna tayo saglit dito. Malapit na naman na tayo eh.
Alright. So yan. Ay. Pakita ko lang sa inyo saglit para may idea kayo kung ano yung ginawa ko dito sa racing seat natin. Uh, so itong racing seat na to guys, budget meal lang talaga to. So may mga nagpipresyo ng ganito, nasa three plus. So yung last na pinagtanungan ko dito sa amin, uh, one eight guys yung kuha nila ng ganitong klase ng racing seat. So ayan siya. Napaka, napaka premium naman yung quality niyan guys. Yan oh. May umbok siya dito oh. Napakaganda nung nakakuha kong ano. Yan oh, napakaganda. As in bumagay talaga siya eh. So ipakita ko sa inyo ng malayuan. Yan, oh, di ba? Talagang bumagay yung upuan natin kasi nga maganda yung klase nung uh, upuan na nakuha natin. So maganda yung quality guys ng uh, upuan. Yan oh. Umbok na umbok talaga, salong-salo yung ano mo dito. So yan yung so yung video nito guys, ayan lagay ko. Oh, di ba? Ako na rin nagtabas niyan. Kasi nga okay na okay naman yung pantabas natin. So ginamit ko dito is yung lata lang. Yun yung pinangkuskus ko dito para ano. Then yung mga sobra-sobrang sobra-sobra nating ano, sobra-sobrang mga foam, yun yung ginamit natin. So ganun lang naman mag D I Y ng ano, di ba? So kaysa gagastos tayo ng three plus is kaya ko namang gawin. Kaya nagdesisyon ako na ako na lang gagawa. So tara, punta na tayo dun sa unang destinasyon natin. So medyo malapit na tayo. So itong lugar na to guys, pabinalunan na to no. So nalampasan na natin yung papasok sa may TPLEX. So may TPLEX dito na nagdudugtong papuntang Baguio City. So pakiramdam ko guys, mas mo mas okay siya ngayon nilo long ride kasi nga ang lambot ng upuan eh. Oh, talagang komportable. So ganito talaga yung gusto kong uh, kakomportable ng upuan pagdating sa rides. So hindi sasakit yung puwit mo. Uh, lalo na din dito sa may part ng uh, angkasan, maganda naman. Okay na okay naman yung angkasan natin. Hindi naman mas, hindi rin naman masakit sa puwit kasi hindi naman ganun ka nipis yung ating pagbawas sa ating upuan. So mag uh, time check guys, mag alas diyes na pala. So alas diyes yung usapan namin ni Missus So ang ganda, laki ng ano na to ah, City Hardware. So bago lang yan guys. Bago lang, bagong talo, bagong tayo lang yun. So alas diyes pala yung usapan namin, mag alas diyes na. So medyo traffic kasi dito sa may part ng Urdaneta, lalo na sa may Rosales. Kasi ang daming mga ginagawang daan dito, pinapaganda nila yung daan. So bago matapos yung taon is maganda na yung mga daanan dito sa amin. Yan, ito na naman yung kasabay natin kanina oh. Galing pa ng Rosales yan, yung nakabarako na yan oh. So shout out kay Kuya. <laughs> Kanina pa natin na ano yan, nakakasabay. Ihinto ako, tapos madadaanan nila ako, tapos dadaanan ko din sila. Tapos yan, dad- nadaanan naman tayo. Mukhang Baguio yung biyahe nila, no?
So dito na pala tayo guys sa may uh, bayan ng Binalonan. So ito na yung crossing ng Binalonan guys, papuntang Manaoag, then papuntang bayan ng Binalonan. So malapit na tayo dito. Yan o, five hundred meters na lang. Mismong bayan na to ng Binalonan. So share ko lang no guys, uh, dito pala ako nagtrabaho dati. So marami tayong subscriber din dito na mga dati kong katrabaho. So sa mga hindi nakakaalam guys, uh, isa akong crew dati ng uh, McDonald's. Kaya proud service crew ako dati ng McDonald's guys. So yan. So nag-duty yan ng McDonald's na yan. Uh, nagtrabaho ako dati dyan guys, kasi nung nag-open ito is nak dyan kami nag-duty. So shout out sa mga manager na naka-duty ngayon dyan, sa mga tropa natin dyan na uh, ka-work natin dati. So dyan ako nag-duty <laughs> nung grand opening ng McDonald's. So hindi ko alam kung nandyan pa sila ngayon, no. So ito pala guys, itong ano naman na to, ito dito sa may crossing na to guys, kapag kumanan ka dito papunta ng bayan yan. Tas dito naman sa kabila is papuntang Manaoag Church. Yan, kung gusto nyo magsimba, pwede kayong dumaan dito papunta dyan, no. Papuntang Manaoag yan. So malapit na lang dito yung Manaoag Church guys, mga uh, thirty minutes na lang siguro yung babiyahin nyo, makakarating na kayo dun sa may mismong Manaoag Church. So malapit na tayo. So mamaya update ko ulit kayo guys kapag papunta na tayo ng Dagupan. So hindi naman tayo masyadong mabil mabilis magpatakbo kasi nga malayo pa yung mga babiyahiin natin, kaya dahan-dahan lang tayo para safe tayo makarating sa mga lugar kung saan tayo pupunta. So dito na ba yun? So banda ron pa konti. Eskwelahan daw yun eh. So mukhang dito na. Ups, dito na nga talaga. Right, dito na yun. Dito na. Oh, dito na. So maghihintay na lang tayo dito guys. Hintayin ko na lang dito yung misis ko. Kasi dito yung usapan namin. Alright, baba muna tayo. So konting pasilip ulit dito sa motor natin. Alright. Medyo malapit lang naman pala. Yan, school yan, no. So may practice kasi ngayon sila dito, kaya dito tayo pesto. So yan guys. Diba? Ayan, oh. Ang ganda nung pagkatabas niya kasi hindi masyadong manipis. Saktong-sakto lang sa upuan natin. Ah, diba? Napakaangas oh. Tignan nyo. Bumagay talaga siya eh. Oh. Ang ganda ng pagkaumbok dun sa harapan. Alright. Hintayin na lang muna natin dito yung kasama natin.
A few moments later.
Maggasolina muna tayo. Dito sa may Glen Fuel. Alright. Full tank.
Pultang, pultang. Ano muna tayo guys para may gasolina yung motor. Hindi papansin yung shop natin. Palitin na. Ah, walang ano dito. Ayun. Siguro. Tignan natin si ilang litro kaya yung mapupultang nito? Papultang mo, premium. Premium ito. Mangaldan tayo dadan eh dito oh. Mangaldan.
Mm.
Tapos gaganon tayo, tapos Dagupan. Ano yun? Maliit lang ang tank nito. one fifty. Pultang. one fifty. Right guys, sa halagang one fifty pultang na. So, daan na tayo. Tingnan-tingnan mo lang yung Google ah. Para updated tayo kay Google. Clean fuel, binalunan tayo, nagpagas. <coughs> Magkano yung isang litro nila? Mahal lang talaga. Mahal lang gasolina dito. Nasa sixty plus oh.
Oh?
sixty plus.
Mas?
sixty-one ng gasolina dito.
Oh.
fifty-four dun sa Rosales. Mm-hmm. Thank you po. Oh, eight fifty. Ay, dito na muna. Tara na guys. Medyo mas mahal lang konti yung gasolina dito kaysa dun sa amin, pero kailangan kasi nga loob na to eh. Paloob na. So itong daan na pala to guys, papuntang Manaoag na to. So tara.
Alright, nandito na tayo. Leisure Coast. Ha? Pasok tayo dito. Meron kaya? Nagpunta na kami dito guys nung nakaraan, so hindi ko lang na i-vlog. Sa, sa dulo. Gardens. Mukhang ito pa lang sila oh. Mm-hmm. Yung mga naglalaro dun. Alright. Parking area. Dito, dito na. Dito na tayo. Ay, dito na tayo guys. Dito ka na. Init, sobrang init. Sa wakas, nakarating din kami. Alright guys, so dito na tayo. Ayan. Ayan yung ating motor, oh. Ayan. Diba? May park dito. Yun. Ang ganda dito guys. Pasyal tayo dun sa gilid. Hanap tayo ng pwedeng pagkainan. Ayan, pagkain. So walang mabilan dito ng pagkain. <clears throat> Alright, so nung nakakapagod yung biyahe namin kanina, halos umabot ng isang oras. Tapos one way pa dito guys sa may parteng Dagupan. Kaya medyo nahirapan kami sa pagbiyahe. Pero okay naman, success naman. Nakarating naman kami dito sa part ng Dagupan. So yan guys, yung ano, pinuntahan. Yan ngayon yung misis ko sa loob. Then meron ditong ano yan oh, Gibbs Water Park sabi niya. Hindi ko alam kung ano meron dyan. Alright. So napagod yung motor natin, no? So sobrang layo kasi halos galing, halos galing pa tayo ng Binalonan. Tapos punta tayo dito sa may Dagupan, kaya medyo malayo yung biyahe natin. Pero sulit naman. So abangan nyo mamaya. Hindi ko alam kung saan kami kakain. Maghahanap na lang siguro kami dyan sa labas ng pwedeng kainan.
So, naku-curious pa rin ako dyan sa ano, park. Anong meron dyan. So mamaya tignan natin. So saglitan lang naman kami dito. Bali may ano lang, seminar lang yung kasama ko. Then mamaya uwi na kami. Ang ganda ng view dito guys. So, oh, di ba? Ang ganda. Yun yung park sa dulo. Ito naman yung motor natin. So mamaya update ko ulit kayo mamaya guys kapag uwi na tayo. Then siyempre kakain muna kami sa labas. Let's go.
Two thousand years later.
Hmm. Okay, let's go. So ayun guys, uh, sa mga nakatapos ng video natin ay maraming salamat. So pauwi na kami. So hindi ko alam kung dadaan pa kami ng Tondaligan Beach. So time check is uh, three P M na. So uwi pa kami ng Rosales. So bali isa't kalahating oras yung biyahe namin mula dito. So maraming salamat sa inyong panonood guys. So tignan na lang natin kung dadaan pa tayo, no. So hanggang dito ko na lang siguro tatapusin yung ating vlog. So salamat guys sa panonood. So paki-support naman guys yung ating YouTube channel. Ayan, uh, like, share, comment, and subscribe kung nagustuhan nyo yung ating video. So tara na, let's G! Alright. So bali malapit na lang man dito yung Tondaligan Beach guys. So bandara dyan lang konti. So itutuloy na lang natin kung makakadaan pa tayo. So kung di na tayo makakadaan doon, hanggang dito na lang guys yung video. Let's go!